Mas lumaki pa ang duda ng mga senador na pekeng Pilipino lang si suspended Bamban Mayor Alice Guo. Ito'y matapos kumpirmahin ng National Bureau of Investigation si Alice Guo at si Guo Huaping ay iisang tao lamang. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Tugma ang fingerprints ni suspended Bamban Mayor Alice Guo at isang nagngangalang Guo Hua Ping. Kinumpirma yan ng National Bureau of Investigation kay Senator Risa Hontiveros. Unang isiniwalat ni Senator Sherwin Gatchalian ang pangalang Guo Hua Ping. Suspetsa ng senador na ito ang tunay na pangalan ni Alice Guo.
Upon request of the Senate, particularly Senator Risa Hontiveros, we conducted a comparison of the fingerprint card. Yung fingerprint card ni Guo Huaping na kinuha noong March 28, 2006, at saka yung fingerprint impression of one Guo Alice Illegal 2021 matches pareho.
Dahil sa pagmatch ng fingerprints, mas lumaki pa ang duda ng mga senador na pekeng Pilipino si Alice Guo.
At wala nang kaduda-duda, 101% si Alice Guo ay si Guo Huaping. So itong nangyari, nakakatakot. Ah. Eh, pag-iisipin natin, nakakatakot to para sa atin. Imagine mo, dayuhan nakatakbo bilang mayor. Kung hindi pa pumutok itong Pogo Hub, hindi pa natin malalaman na isang dayuhan pala nakaupo bilang mayor.
Dahil sa bagong revelasyon, hinamon ni Gatchalian si Guo na linisin ang kanyang pangalan.
Kung talagang sinasabi niya, Pilipino siya at mahal niya ang ating bansa, eh sabihin niya na kung sino yung mga taong nasa likod ng Pogo.
Pinamamadali na rin ni Gatchalian at Hontiveros ang Office of the Solicitor General hinggil sa posibleng legal na hakbang kay Guo. Wala pang komento ang suspendidong alkalde sa pahayag ng mga senador. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.